People, this is Robelan Vlog.
People, this is Robelan Vlog.
Ayan. Welcome to my gulayan. Gulayan ni Tatay.
Ayan.
Ayan. Kukuha po tayo ng talbos ng kamote.
Welcome to my gulayan.
Ayan po guys, oh, napakarami.
Gulayan ni Tatay.
Lagi po akong kumukuha dito.
Ayan. Kukuha po tayo ng talbos ng kamote.
Ayan, napakarami. Oh. At dito nga, eh, alam mo naman, yung mga matatanda, oh, pag may humingi, pinapunta lang rito.
Ayan po guys, oh, napakarami.
Pero hindi po nila kayang ubusin dahil napakaluwag po ng talbos ng kamote.
Lagi po akong kumukuha dito.
Ayan.
Ayan, napakarami.
Kung mapapansin nyo, ayan, puro gulay po yan.
Oh. At dito nga, eh, alam mo naman, yung mga matatanda, oh, pag may humingi, pinapapunta lang rito.
Kamote po yan, guys. Basta hindi lang siya pasukin ng uh, baka na kainin. Ayan, maluwag. Oh. Kung sinong gustong magulay, ayan, pumupunta lang po rito, kumukuha.
Pero hindi po nila kayang ubusin dahil napakaluwag po ng talbos ng kamote.
Kasi libreng-libre po yan. Pag gustong bayaran, di tatanggapin.
Ayan.
Pero yung iba, hinihingi lang po talaga.
Kung mapapansin nyo, ayan, puro gulay po yan.
At pinamimigay nga lang din yan. Hindi po nila pinagdadamot ang kanilang tanim.
Kamote po yan, guys.
Malaya po silang humingi dito, guys.
Basta hindi lang siya pasukin ng uh, baka na kainin.
Ayan o, napaka fresh yung kamote, kulay violet. Ayan guys, pero, ah, di ba?
Ayan, maluwag.
Nasaan na yung mga alaga ko? Ayan, sinama ko nga yung alaga ko kasi ganito po dito.
Oh. Kung sinong gustong magulay, ayan, pumupunta lang po rito, kumukuha.
Napaka lamig dito sa part na to dahil ito dating. Kung pansinin nyo, ayun, napakataas po yan, nabutas.
Kasi libreng-libre po yan.
Ilalim po ito dito, ayan guys. Itong inaapakan ko ay ito dating malalim na tubig po dito.
Pag gustong bayaran, di
Eh, ngayon wala nang tubig, wala nang tag-init na, wala na silang tubig.
tatanggapin. Pero yung iba, hinihingi lang po talaga.
Ayan. Pansin nyo? Ayan o. At ayun nga po, mayroon doon pinya.
At pinamimigay nga lang din yan.
Ayan guys. Titingala tayo, baka biglang may lumabas.
Hindi po nila pinagdadamot ang kanilang tanim.
<laughs> Ayan. O, diba? Marami pong silang humingi dito, guys.
Malaya gulay. Ayan, napapansin nyo, ayan po ay, ayan ay patula.
Ayan o, napaka fresh yung kamote, kulay violet.
Patula po yan, guys. Oh, napakalamig po dito talaga.
Ayan guys. Pe, ay dati hindi mo po ito maapakan kasi may tubig talaga dito.
Ah, di ba? Nasaan na yung mga alaga ko?
Ngayon wala na.
Ayan.
Ayan o.
Sinama ko nga yung alaga ko kasi ganito po dito, oh.
Medyo lumulubog-lubog pa nga yung paa ko.
Napaka lamig dito sa part na to dahil ito dating, kung pansinin nyo, ayun, napakataas po yan na butas.
Ayan o, maraming gulay dito talaga. Ayan. Tapi.
Tignan nyo naman po si Tapi ko, ayun.
Ilalim po ito dito. Ayan guys. At itong inaapakan ko ay ito dating malalim na tubig po dito.
Yan, bantay ko po yan kasi tatlo sila, hindi na saan na yung isa.
Eh ngayon wala nang tubig, gawa ng tag-init na, wala na silang tubig.
Ay, nagka-crack po yung lupa doon po.
Ayan.
May posibilidad po na ano, na tawag dito, malalaglag yung lupa.
Pansin nyo? Ayan o. At ayun nga po, mayroon doon pinya. Ayan guys.
Ayun, mapansin nyo.
Ang laki ng crack ng lupa.
Titingala tayo, baka biglang may lumabas.
Ayun.
<laughs> Babagsak po yan dito sa baba.
Ayan. O, diba? Marami pong gulay.
Ayun po guys, so ang laki ng crack doon, oh, doon.
Ayan, napapansin nyo. Ayan po ay, ayan ay patula.
Doon banda, may crack.
Patula po yan, guys.
Grabe ano.
Oh. Napakalamig po dito talaga.
Ayun, mayroon din pong kangkong.
Ay, dati hindi mo po ito maapakan kasi may tubig talaga dito.
Pagkain po yan ng rabbit, tinanim ng asawa ko.
Ngayon, wala na. Ayan o.
Ayan, tingnan po natin.
Medyo lumulubog-lubog pa nga yung paa ko.
Dito lakad po tayo. Konti, may mais din na tanim.
Ayan o, maraming gulay dito talaga.
Kaso ang mais ay kapiranggot laang.
Ayan.
Ayan po guys, yung mais, kapiranggot laang ang tanim ni tatay.
Tapi. Tignan nyo naman po si Tapi ko. Ayun.
Ayan. Ang taas ng kahoy na ito, oh.
Ayan. Bantay ko po yan kasi tatlo sila. Hindi na saan na yung isa.
Ay.
Ayan.
Ay, nagka-crack po yung lupa doon po.
Maririnig mo mga kalansing ng ano, ng dahon.
May posibilidad po na ano, na tawag dito,
Stop it.
Oy, Tapi!
malalaglag yung lupa.
Uwi! Ay, Tapi!
Ayun, mapansin nyo, ang laki ng crack ng lupa.
Tapi! Tapi! Ay, si Tapi uuwi.
Ayun.
Halika dito! Huwag mo ako iwan, Tapi!
Babagsak po yan dito sa baba. Ayun po guys, so ang laki ng crack doon, oh, doon.
<laughs> Hmm, tingnan mo naman ginawa niya dito sa...
Doon banda, may crack. Ah, tag dito. Ayan guys, oh, napakaraming bunga ng
Grabe ano. Ayun, mayroon din pong kangkong. Pagkain po yan ng rabbit, tinanim ng asawa ko.
pakaraming bunga ng ampalaya. Ayan, kaso maliliit pa yung mga ampalaya nila, oh.
Ayan, tingnan po natin.
Ay, kukuha po tayo ng dahon at tayo mag-ulam ng munggo at ito ang ating ihalo sa munggo.
Ito, lakad po tayo konti, may mais din na tanim. Kaso ang mais ay kapiranggot laang.
Ampalaya guys, ampalaya. Ayan. Pwede siyang, pwedeng talbos ng kamote, pwedeng ampalaya.
Ayan po guys, yung mais, kapiranggot laang ang tanim ni tatay. Ayan.
Pakarami po la. Ayan oh, maraming ampalaya po yan guys.
Ang taas ng kahoy na ito, oh.
Alamig.
Ay.
Ang sarap tumira po dito sa lugar na to dahil napakalamig.
Ayan.
Pag uwi, pagdating doon sa highway, napakainit naman.
Maririnig mo mga kalansing ng ano, ng dahon.
Ayan guys, oh, kung gusto nyo mag-ampalaya, ah, uh, yan.
Ayan guys. Oy, Tapi! Uwi! Ay, Tapi!
Lakad tayo konti.
Tapi!
Ayan oh, ang daming bunga.
Tapi!
Ang daming bunga.
Ay, si Tapi uuwi.
Tamad si nanay maggulay.
Halika dito! Huwag mo ako iwan, Tapi!
Ay, magbenta pala.
<laughs> Hmm, tingnan mo naman ginawa niya dito sa...
Ayan. Tingnan natin. Ayan, sitaw lang po ang aking kukunin talaga. Ah, tag dito.
Kasi aadubuhin ko ang sitaw.
Ayan guys, oh, napakaraming bunga ng
Ayan guys, sitaw.
pakaraming bunga ng ampalaya. Ayan, kaso maliliit pa yung mga ampalaya nila, oh.
Tapi! Halika dito! Huwag mo akong iwan, bebe.
Ay, kukuha po tayo ng dahon at tayo mag-ulam ng munggo at ito ang ating ihalo sa munggo.
Wala akong kasama din eh. Best friend!
Ampalaya guys, ampalaya.
Tawagin natin si best friend.
Ayan. Pwede siyang, pwedeng talbos ng kamote, pwedeng ampalaya.
Ayan. Aray, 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 nasabit ang balikat ni Inda.
Pakarami po la. Ayan oh, maraming ampalaya po yan guys.
Ay siya. Um?
Alamig. Ang sarap tumira po dito sa lugar na to dahil napakalamig.
Ayan guys.
Pag uwi, pagdating doon sa highway, napakainit naman.
Ayan, nagkakalansingan ang mga dahon.
Ayan guys, oh, kung gusto nyo mag-ampalaya, ah, uh, yan.
Aray. Hmm, tama na ito yata ang aking gulay.
Lakad tayo konti. Ayan oh, ang daming bunga.
Napakarami na.
Ang daming bunga. Tamad si nanay maggulay.
Ayan. Silip-silip lang tayo.
Ay, magbenta pala.
At alam mo na, ay baka biglang may dumungaw diyaan ay.
Ayan. Tingnan natin. Ayan, sitaw lang po ang aking kukunin talaga.
<laughs> Baka may yun dumangaw diyaan eh.
Kasi aadubuhin ko ang sitaw.
At tayo uuwi na eh.
Ayan guys, sitaw.
Oh. Tapi? Tapi!
<laughs> Andun po yung alaga ko sa may gate.
Tapi! Halika dito!
Siguro <laughs> nauuhaw na siya.
Huwag mo akong iwan, bebe. Wala akong kasama din eh.
Naghihintay. Hindi na ako kakuha ng talbos ng kamote.
Best friend! Kasi marami na akong nakuha si best friend.
Tawagin natin um, uh, tawag dito.
Ayan.
Aray, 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 nasabit ang balikat ni Inday.
Uh, sitaw at saka at saka pero kailangan ko din to talbos ng kamote.
Ay siya, um?
Gawa ng nahilo-hilo na po ako kakain ng mangga. Baka nalublad na nga.
Ayan guys.
Ayan. Ayan lang guys.
Ayan, nagkakalansingan ang mga dahon.
Thank you for watching. Please follow and share my video. Uh, pa-comment na din.
Aray.
Bye.
Hmm, tama na ito yata ang aking gulay.
Pa-support naman po guys. Thank you.
Napakarami na.
Bye-bye. God bless all.
Ayan.
Bye!
Silip-silip lang tayo. At alam mo na, ay baka biglang may dumungaw diyan ay.
<laughs> Baka may yun dumangaw diyan eh. At tayo uuwi na eh. Oh. Tapi? Tapi! <laughs> Andun po yung alaga ko sa may gate. Siguro <laughs> nauuhaw na siya. <laughs> Naghihintay. Di na ako kakuha ng talbos ng kamote kasi marami na akong nakuhang um, uh, tawag dito. Uh, sitaw at saka at saka pero kailangan ko din to talbos ng kamote. Gawa ng nahilo-hilo na po ako kakain ng mangga. Baka nalublad na nga. Ayan. Ayan lang guys. Thank you for watching. Please follow and share my video. Uh, pa-comment na din. Bye. Pa-support naman po guys. Thank you. Bye-bye. God bless all. Bye!